Idudulog na sa Korte Suprema ang kontrobersya sa twenty twenty-five national budget. Hihilingin ng isang kongresista kasamang ilang grupo na ipawalang bisa ang budget dahil sa iligal umanong pagdadagdag sa bicam report matapos itong ratipikahan ng Kongreso. Giit naman ni Senate President Chiz Escudero, walang ginawang mali sa proseso. May unang balita si Joseph Morong.
Hihilingin ng ilang grupo kasama si Davao third District Representative Isidro Ungab sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang twenty twenty-five national budget dahil hindi raw ito dumaan sa tamang proseso, bagay na posibleng maglagay daw sa alanganin sa operasyon ng gobyerno. Ang itinuturo ng Ungab na maling proseso ang pagsisingit anya ng ilang mga halaga sa budget kahit tapos na ang Kongreso sa legislative process dahil naratipikahan na ng parehong sangay ng Kongreso ang report ng Bicameral Committee ng may mga blankong probisyon.
For me, uncharted waters pa to. Kasi kasi you can only have a reenacting budget pag walang na-approve na budget. Eh may na-approve na budget eh. I-declare uh, invalid. Or mag, magmamadali ang Kongreso ulit na magpasa uh, ulit ng, ng budget. It's uh, possible, no? Kasi uh, uh, an error in legislation can be corrected only with uh, another legislation. Wala talaga.
Itinanggi na ng Pangulo na blanko ang pinirmahan niyang General Appropriations Act. Ito na yung batas na nagsasaad ng budget ng gobyerno para sa taong ito. Pero sabi ni Ungab, tama naman na walang blanko ang enrolled bill. Ito yung kopya na hango sa bicam report na naratipikahan na ng Kongreso at pinirmahan ng Pangulo. Ang problema, ang naratipikahan daw ng Kongreso ay ang bicam report na may mga blanko na naging kompleto na sa enrolled bill. Maling-mali raw ito at illegal dahil anuman ang idinagdag sa enrolled bill ay hindi umano dumaan sa ratipikasyon.
Sino ang magician? May nag-magic, magician. Yung singit after, wala yun, hindi yun na-ratify.
Ipinakita ni Ungab sa G M A Integrated News ang in-email ng House Secretariat na kopya ng Bicameral Conference Report sa lampas tatlong daang mga kongresista pasado alas sais ng gabi ng December eleven. Bandang alas siyete ng gabi noon, naratipikahan na ng Kamara ang bicam report ng twenty twenty-five budget.
Same document. Ako bakit na-ratify, na-ratify, uh, wala man lang nakakita.
Si Senador Imee Marcos ang unang nagsabi na may mga blanko sa bicam report kaya hindi niya ito pinirmahan. Maging siya raw ay nagulat dito.
Kumalma nga ako at uh, tuluyang hindi ako pumirma kasi natatakot ako sa mga blanko-blanko at kulang-kulang na mga datos. Dalawang magkaibang dokumento ang tinutukoy nila. Yung isa, yung bicam report na talagang blanko at kulang-kulang ang datos. Yung isa naman, yung G A A, napuno na ng mga numbers. Kumpleto na yon. Hindi naman siya blanko-blanko, yung G A A mismo na napirmahan.
Yung uh, ka gulat-gulat eh yung bicam kung bakit nakalusot na may mga blankong amounts.
Ma'am, yung enrolled bill, nakita niyo po ba yung enrolled bill?
Oo naman.
Mayroon, wala na po siyang
Wala, wala. Kasi syempre nga, yung napirmahan na, na napuno na eh.
Niratipikahan ng Kongreso noong December eleven ang panukalang budget at December twenty nila ito isinumite kay Pangulong Bongbong Marcos. December thirty na nang pirmahan ng Pangulo ang national budget. Sa pag-aaral ng G M A Integrated News Research, hindi bababa sa one hundred thirty-eight point three six billion pesos ang katumbas na halaga sa G A A ng mga nakablangko sa BICAM report. one hundred ten billion pesos nito ay para sa mga programa ng Department of Agriculture at ang iba pa ay subsidy sa mga government corporation. Wala namang nakikitang mali sa naging proseso ng budget si Senate President Francis Chiz Escudero.
Unang kopya na may pirma ako, nakasaad doon na otorisado ang Committee on Appropriation and Finance na mag-correct, magpuno. Sinabi din doon sa huling talata ng Bicameral Conference Committee Report. Kapag ka may pagkakaiba ang G A A sa Bicameral Conference Committee Report, ang masusunod ay ang G A A, ang enrolled bill ng G A A. Ayon sa Korte Suprema natin, sa mahaba at marami ng desisyon, ang susundan ay yung enrolled bill. Yung pinirmahang bersyon ng batas, yon ang mag-govern. Ngayon, kung may kulang doon, tama lamang na ito'y ma-question. Or, pag may nirelease dahil finil in the blanks yun pagkatapos, tama lamang na hindi i-release yun at hindi payagan i-release yun. Alam naman yan nung kongresistang nagrereklamo at nagsasaad ng mga punto niya kaugnay sa bagay na ito.
Tingin ni Escudero,
Palapit ng eleksyon, ang kulay politika ay masyadong matingkad sa ngayon. At siguro sa mga susunod na araw, um, wag na tayo magulat sa mga dagdag pang uh, mga kwento, atake o pagpuna tulad nito.
hinihingan pa namin ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.